Binayaran na ngayong araw ng Philippine Airlines ang 6 na bilyong pisong utang nito sa gobyerno na Air Navigational Charges. Ang Vice President for Legal Affairs ng PAL ang nagdala ng mga tseke sa opisina ng Civil Aviation Authority of the Philippines kanina. Sakop ng binayaran ng PAL ang utang nito mula noong dekada 70 hanggang nitong Hulyo. Mahigit 5.6 billion pesos ang kabuuang halaga ng tsekeng ibinigay ng PAL sa CAAP, habang mahigit 258 million pesos naman ay tinurn over sa Manila International Airport Authority. Ayon sa Malacañang, ipinakikita raw ng pagresolba ng matagal ng isyong ito ang commitment ng gobyerno na aksyonan ang mga bagay na magdudulot ng benepisyo para sa bayan. Malayo raw ang mararating ng pondong nakuha ng gobyerno mula sa PAL para pondohan ang mga priority programs ng gobyerno.